At para naman sa mga fans ni Tanggol, eto bad news dahil Batang Quiapo Party List application ibinasura ng COMELEC. Ibinasura ng COMELEC ang application ng isang grupo ng Batang Quiapo bilang party list organization. Para kay COMELEC Chairman George Erwin Garcia, nabigo ang mga nagsusulong nito para mailahad ang kompletong requirements bilang isang sectoral group. Bahagi kasi ng panuntunan ay patunayan ng isang grupo na sila ay kumakatawan sa isang marginalized group. Ang generalized advocacy umano ay hindi kinilala ng poll body dahil ang tunay na adhikain ng batas ukol sa party list ay magkaroon ng kinatawan mula sa mga partikular na grupo ng lipunan. Hindi rin maaaring maging limitado para sa kapakanan ng mga taga-Quiapo sa Maynila ang mga isinusulong ng mga panukala at adbokasiya. Naniniwala naman ang ilang election watchdog na isinasamantala lamang ng grupo ang kasikatan ng isang teleserye para makahatak ng kanilang mga taga-suporta. Kaya sa mga fans ng Batang Quiapo, huwag nyo nang hanapin sa balota ang Batang Quiapo. Kasama si Jerome Tiquia at si Jeremy Ramos, Smile Sopetran the third, para sa Balitang Unang Sigaw.